Dumagan ako ng pinakamabilis tapos ah, biglang tumaligsik kaya ah, ito pumasilong muna ako dito sa ilalim ng puno ng saging. At tapos ito ah, bigla akong nauuhaw talaga kaya ito ah, hinabo ko itong mga kape dito sa baba ko. Awa na, napakaganda talaga ng panahon at napakagwapo pa. Mm, tura, tapos ah, napakalapok kasi tumaligsik kagabi. At dito, oh, to, to, maghabo-habo pa talaga dyan. Ah, kaya bumaklay na lang ako. Naghanap ako ng mga damang dito sa may saging talaga. Ah, kaya ito, ah, ay, nakita ko bigla dito na ah, to, alagbati. Tapos tinanaw ko ito nung napaka-okay pa talaga. Tapos napaka-okay pa talaga nito. At may nakita ako dito na sampinit, mm, kaya tinudlo ko ang sampinit at biglang natulog ang sampinit. Mm. At tinanaw ko rin ang kalabasa dito kung may sigbin pa talaga dito sa ilalim ng kalabasa. Mm, tapos wala palang sigbin, mm, kaya ito ah, ah kumapyot na lang sa akin dito itong mga ah, gaway-gaway ng mga kalabasa talaga kaya hindi ako makabira talaga. Mm, kaya ito, ah, birahin ko, mm, binira ko ito tapos ah, nakabuhi talaga ako. Mm. At hindi na ako naglangay-langay, mm, bumaklay na naman ako dito, may saging talaga kasi naghahanap ako ng damang dito. Mm, tura, naghahanap tayo ng mga damang na pulahan dito. Tapos ah, wala, wala palang damang dyan, mm, tara, walang damang. At bigla ko may nakita na puno ng saging, mm, kaya ito tinudlo ko na ang puno ng saging, mm, tura, tinudlo. Tapos ito bigla ako na natakil po talaga dito sa may sampinit. Mm. At napaka-okay talaga ng sampinit, mm, kaya nagkape na lang ako. Ah, binutang ko sa baba ko ang mga kape, hinabo ko ito at tapos tinulon ko, tapos inusap ko ang kape, mm, tapos inukay ko pa. Mm, tura, napaka-okay talaga ng kape na to. Mm, tapos may lamok pa kaya sinagpa ko. Mm, tara, ah, napakaganda pala ng panahon dito. Kaya oh, napakataligsik-taligsik. Mm, tura, tapos ito, yumamog pa ang saging kaya ah, dito na ako sa ilalom talaga nagpasilong. Mm, tura, nagpasilong na. At mag-comment ka na rin kung saan to umabot ang video na to. Mm, tura, mm, napaka-okay talaga. Oh, ah.